Good morning mga mare! Kahit gabi na, heto at maaga na naman tayo nagising para maaga din tayo makapag-asikaso at makaluto ng pananghalian. Hilamos nga muna tayo dyan para mawala yung mga muta-muta at mag-toothbrush na din para naman hindi bad breath. Buti na lang din talaga ay wala akong ligpitin dahil hindi magulo yung bahay kaya nag-vacuum na lang muna ako. Para din ganahan tayo ngayong umaga, eh magpapatugtog muna tayo dito. Na-deliver na nga din pala itong manok na in-order ko, kaya naman heto at mag-aasikaso na tayo ng pananghalian. Sinabayan ko na nga din pala ito ng sinaing at sa totoo lang mga mare ay hindi na ako nag-aalmusal ngayon. Bali isang kilo nga pala ng manok itong aking lulutuin para hanggang hapunan mga mare ay may ulam na din. Napakasarap nga ng ulam na ito mga mare. Bali una kong ginawa ay imamarinate muna itong ating mga manok sa toyo, paminta at kalamansi. Pwede itong i-marinate ng overnight pero ako mga twenty minutes ko lang ito minarinate. At heto nga mga mi, nabudol na naman ako ng mga stainless na panluto at grabe, sobrang excited akong gamitin itong aking bagong stainless pan. Marami kasing nagsasuggest na maganda daw yung brand na ito, kaya ayan, itatry natin pero eto nga, tingin pa lang ay napakaganda na. So ayun, medyo nagsishift na talaga tayo sa mga stainless pan mga mare para mas healthy. Bali, heto nga, inumpisahan ko na din yung pagluto, prinito ko lang bahagya itong patatas, carrots at saka bell pepper. Nagisa na din ako ng bawang, sibuyas at siling pula at inilagay ko na din itong mga minarinate natin na manok. Kung ayaw nyo ng manok, pwede din namang beef kung nakaluwag-luwag or pwede din namang pork. Hindi nga pala tayo gagamit dito ng tomato sauce. Bali, tomato paste lang. Yung pinagmarinate na toyo, ilagay din natin. Tubig, paminta at rino. Yung rino mga mare, hindi ko masyadong inubos yan. Tapos, nagkadkad na ako dito ng cheese. Aba, ay sure naman ako na alam nyo na itong luto na to. Pero kahit ako medyo naaalangan kung apritada ba to or kaldereta. Pero sa totoo mga mi ay kaldereta ito. Gumamit lang talaga tayo dito ng manok. So, nung okay na yung lasa sa akin, inilagay ko na yung mga gulay at sa sikreto nga ng masarap na kaldereta ay maglalagay daw ng gata. Alam nyo ba na first time ko lang talaga maglagay ng gata sa kaldereta at naku, sinasabi ko sa inyo kapag na-try ninyo, tuwing magluluto kayo ng kaldereta may gata na dahil mas malinamnam siya at mas masarap. Alam nyo ba hanggang ngayon naglalaway ako sa ulam na to. Grabe, sobrang solid. Nag-add pa ako ng maraming cheese dahil medyo matamis-tamis siya. At heto nga, pinakuluan ko pa para mas magmantika at mas maging creamy.
Kain tayo mga mare! Anong ulam nyo? Try nyo din to kung hindi nyo pa natatry. Hanggang gabi na ang ulam natin for today's video.
Actually, masarap siya sa mainit na kanin pero feeling ko masarap din siya sa kaning lamig or bahaw. Of course, nagtimbang ako ng kakainin ko. Nagsaing na din ako ng shirataki rice at heto, pasadong-pasado naman sa aking mister. So, ayun lang muna for today's video. Bye!